Don't touch. Wow. Wow, very good.
I haven't get a burn. Ah, I don't have burn, but it's just a little bit of hot.
Oh, you, you, you tell us what you're what you're doing
Uh, do we use this? Uh, scrambled egg.
Ah, you,
Do we do this?
and who's with you. You,
Uh, I'll introduce him to.
<laughs>
Look this! I have this!
you have to put some a little
Uh, can you I have a bubble. Colder?
yeah.
slower.
Yeah, a little slower. Because the, the oil keeps popping.
And
Yeah.
Remember that I left the toy at the yes.
Ben,
Very fast.
picture.
Don't be afraid.
Like popping out.
Yeah, it's normal.
Ramshan, tell us what you're doing and who's with you.
Uh, uh, this is Tito
Ah.
huh?
Harvey from
Huh?
Hi.
Cavite.
Huh?
From Cavite.
Um, hello, and we're cooking scrambled egg.
Huh?
It's uh, Kuya Har uh, Tito Tar uh, Tito Harvey teaching you? Or pinagluluto mo si Tito?
Oh, there's bubble. There's a bubble.
Uh,
I'm cooking for the visitors.
Yes.
Mm, okay.
Wow, I'm so excited.
Mm. I gotta go out. Get out. Is this okay now?
Can you flip it?
Eh, you ask Tito.
I can't flip it.
Yeah, can you flip it a bit? But be careful, huh? Yeah.
Thank you, Tita Pat.
Yes. Wait, hold on.
Galing ko kami nitong Manila kaTechRam.
And then hold this one, yes.
May inayos lang ko tayo.
Mm, good.
Pagdating ko namin, nandito po pala yung aming titong uh, gwapo, Tito Harvey. Asawa po ni, ano, ni Ate Jan, kapatid po ni Nanay Jac.
Is this okay now?
No.
Flip it completely. Yes.
No.
More.
More?
Yes, that's it. Ah, you're almost done. Put it center.
How? How?
Yeah, it's almost done.
It do do.
Very good, oh.
Mm. Nasa lagay mo na.
Oh, where's your lagayan na?
Uh, can you turn this off?
Okay. Is it? Oops.
Yeah, that's one you do it.
Yeah, I think that's, that's done.
Every time we... Can I serve it with the pan?
What?
Can I serve it with the pan?
Yeah.
Hello?
Which,
Hello?
but, ano, be careful, it's too hot, ah.
Hello? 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 Hello?
Yo, beautiful eyes, anak. Beautiful eyes.
Clockwise. Yes.
Ayan.
Okay.
Be careful, ah. Padala mo na lang kaya kay Tito. Baka may masugat, ma, ano. Doon mo na lang ilipat sa plato. Doon na lang po, Tito, sa ano na lang.
Andun na lang sa kabila.
Baka, ah, gusto pa niya siya.
Very good ah.
Be careful, ah. Baka maano ni Gian.
Oh, oh.
Mm-hmm. Nag-aaral ka ba, Pogi?
Hey, dito na. Where's your plate?
Oh, matamaan si Gian, ah. Be careful.
Mine.
Who owns that?
For the visitor daw.
Uh, I don't care.
Ah, for Tito Harvey?
Yeah.
O, tabi mo na yan. Baka mapaso, may mapasok.
You almost hit it to me.
Yeah.
Thank you po.
Yung niluluto daw niya para sa visitor.
Nahamit mo na yung ano ko?
Ah, opo, na ano ko na. Ang gwapo ang ganda, Tito, no?
Thank you.
Kaso tinalo ka nung anak mo, gwapo pa sa'yo. Ah, nandito po si ano, Tita Jen.
Very good. Good job.
Mag-hello po kayo dito.
Hello, welcome to my
Ah, ang ang sumusunod na ang sumusunod pangalawa sa pinakamaganda sa magkami.
Number one.
Hindi. <laughs> You know, number two si ate, no? Uh,
Oh, ako lang naman yung number two.
uh, napakagandang ate ni ate Jen, oh. Uy, pakilala mo, mahal. Si ate.
Kailangan ko kilala. So, ako lang magpapakilala. So, ito po yung aking kapatid.
Hmm.
Number one sa ganda. <laughs> At sa pagiging mabait.
Hmm.
<laughs> Pumapangalawa lang naman ako.
Hmm. Si ate Jen po yung panganay nila.
Hindi, si Kuya.
Ayun nga pala, nawala na sa isip ko si Kuya Jeff.
Pangalawa lang ako.
Ah, sorry, sorry.
Lagi lang ako may pangalawang corona. <laughs>
Ah, si Ate Jen, ah, si Kuya Jeff pala, nakalimutan ko si Kuya Jeff.
Oo, si Kuya.
Mm. Pangalawa, tapos si Mahal. Ayan. Okay.
So, ito na nga. <laughs> Nagsasala na siya mag-vlog. Sabi ko, actually, nasa Facebook lang kasi muna ako.
Mm. Ah. Ah.
Dahil nahirapan ako mag-ano sa
Ah, pakilala po natin yung ano nyo.
kasi naka-ganyan siya, di ba? Ang tawag niya, naka-landscape.
Lands- landscape po.
Oo.
Mm.
Eh, si Instagram at saka si ano, naka...
YouTube po, no?
Oo, naka-diretso.
Mm. Ano po pangalan ng ano nyo? Yung YouTube channel nyo?
Ako na siya. Ano, Jen Journey.
Wala pa siyang YouTube.
Pero hindi pa siya makita kasi nagtatago pa. <laughs>
Ah. Tapos nung isang nung isang araw po parang nakita ko about cooking, yung about food.
Ah, oo, yung sa Facebook ko, yung sa mga reels.
Yan. Pagka gusto niyo pong ano, makapanood ng uh, masasarap na linuluto ni Tita Jen, kaso wala po kayong ano, YouTube channel.
Oo. Wala ko dong... Ah, meron, pero hindi ko pa siya na-upload.
Um, at ano po, pakita natin para makapag...
Kaso hindi siya ma-search.
So,
Buti siya ma-search.
dapat pa...
Kasi nakalagay, tinignan ko sa Google, marami kasing kapangalan.
Ah, magbago ka.
Hmm.
Oh, so magbabago. After fourteen days pa.
Ah, paano yun?
Ito yun, oh. Hindi, tsaka konti pa lang kasi yung video.
Hmm. Ito, minsan lang po akong maglambing kaTechRam.
Ayan, so ito na nga siya.
Ayan po si Ate Jen, Journey.
Marami kasi siyang kapangalan, kaya...
Hmm, ayan, pina mahal, pinapanood tayo. Ayan oh.
Mm-mm. <laughs>
History oh.
Mm-hmm.
Mm, thank you.
Ayan, oh.
Pagka po napanood to, malay niyo po yung mga ibang gusto po yung about pagluluto. Yan.
Mm.
Yung pong uh, mas gusto ko kayong makilala, makapunta ko sila sa channel niyo.
Oh.
Yan, kaTechRam. Ay, can I see? Can I see?
Ah, one more, one more. Kiss nanay, kiss nanay. Kiss nanay.
Wow. Ay, so sweet.
Hmm.
<laughs> Sabay ngiti. <laughs> Ang ganda ng ngiti.
Kuya Harvey, pakilala natin yung maganda at gwapo mong anak dito.
Ay. <laughs>
Pakilala natin yung ano.
Oh, wag na, no. <laughs>
Uy, taga-ano sila Davao.
Dab ah!
Tawid bahay nila sila Duterte.
Ito, yes.
Wow! Nakakaingit naman.
thirty minutes lang daw.
Ito ang aking panganay, si Kuya M.
Wait, wait lang man. Sandali.
Ito ang aking panganay, si M J, Marby J.
Kuya M J, ilan taon na?
twenty po.
twenty. Tapos si ate.
At ito naman si Ate Crystal. Crystal, ano? Mahihain.
<laughs> Oh, wait lang. Gusto ko malaman gaano kagaling naman to sa pag-aaral ng mga anak mo, Tito Harvey.
Ay, nako silang dapat na sumagot.
M J, M J, ba? Kukunin ko na tong pagkakataon na to. Siyempre, mga kaTechRam natin. Eh, ah, sino ba tong maganda at mga gwapo na to? Si M J, twenty na, di ba?
Opo.
College na.
This year, college.
Ah, parang magaling sa English to, ah.
Hindi ah.
I-try mo. <laughs>
Ah, saan ka nag-aaral?
Sa D M M A po.
Hindi, um,
Di.
Davao Marine Merchant Academy.
ano ba yun?
Pang barko po.
Ah, magbabarko din ho siya.
Sunod sa Japan.
Ah, okay. Si ate parang napakatahimik, parang nahiya akong kausapin eh. Eh, si ate Ganda, Ate Crystal, tumingin ka naman sa akin, huwag ka nang mahiya.
Crystal.
Pagka nag-vlog na si, isinasanay ko lang kayo, pagka nag-vlog na si Mami Jan yan, eh, dapat humaharap na kayo sa ano.
For the content na rin kayo.
Mm. <laughs> Kaya gusto ko lang din kayong pakilala dito. Kaya si Ate Crystal,
sixteen years old po.
sixteen. Napakaganda ni ate, no?
Ta ang tangkad pati niya.
Hmm. Hmm. Anong pwede kang model?
Oo.
Uh,
Tsaka flight attendant, no?
uh, uh, siguro uh, flight attendant.
Hindi ko pa alam eh.
Hmm. Okay. Kumusta yung, kumusta pala yung pag-aaral mo?
Ah, okay lang po.
Pero sa tingin mo gina-, ginagawa, ginagawa mo yung best mo? Oh.
Napapogi pa yun.
Ah, si Kuya B-Boy alam ko with, with honors.
Oh, we don't know.
Consistent. Hmm. Eh, siyempre alam niyo naman, gusto kong sabihin muna sa inyo, napaka-blessed niyong mga anak. Kasi sa kabila ng napaka delikado sa paglalayag sa barko, eh, pinipili nilang mga iba-ibang bansa para lang matustusan yung ating mga pangangailangan, lalo na ngayon college ka na. Eh, gusto ko anong mensahe mo naman kay Daddy Harvey mo.
Parang first time niya. First time niya.
Ganito yun, para nasalang na kayo sa ano. Ay, tignan mo, matutuwa ka pa. Ay, mapapanood mo yung sarili mo. Ay, mm.
Kaya ano, yung uh, message natin.
Ah, ano lang, thankful lang sa lahat ng sakripisyo niya.
Mm.
Yun po.
Mm. Kailan, kailan yung huling kiss mo kay papa mo?
Buti nga marunong magtagalog eh.
Hindi ko na malala.
Nung baka siya pa yung kumis nung baby ka.
<laughs> Baka nga.
Sige na, kiss mo papa mo. Ay, hindi pwede. Hug and kiss. Sige na. Ako na magre-request. Tignan mo pag ginawa mo yan ngayon. Pagka tuwing aalis ka o aalis siya, kikiss mo siya and hug. Mm.
Sige, sige, Roman. <laughs>
Ah, sige na.
Hug and kiss.
Hugging and kiss. Oh, sweet. Oh. Ah, alam mo na, Ate Crystal.
Ah, nagre-ready lang si Crystal.
Ah. Alam niyo, ang hirap-hirap maggano sa barko. Alam, nasa kabilang ano na sila. Mm, oh, di ba? Siyempre, Kuya Miboy. Mm. <laughs> Eh, mami mo, siyempre. Mm, ay, okay, ganun lang. Thank you, kids. Tignan nyo naman, oh. I'm so proud of you, Kuya Tito Harvey, Ate Jen, Tita, Tita Jen. Thank you sa ano, pagpapalaki sa mga bata na uh, kasama yung ating Diyos.
Masaya ako dyan para sa kanila.
Hmm.
Though hindi ko masyado pinapakita dahil nasa barko nga ako.
Hmm. Iyok na siya. <laughs> Ayun lang, uh, kaTechRam, pinapakilala ko po sa inyo yung pamilya ni uh, Tita Jen at ang ating uh, poging uh, Tito Harvey at mga maganda't gwapong mga anak. Ayan, kaya thank you, thank you
Thank you.
Thank you.
sa pagbisita, Tito Harvey, Tita Jen. Thank you.
Thank you din po sa pag-accept.
Eh, si Tita.
Sa pagpatuloy dito sa mga alaman ng bahay.
<laughs>
Always naman.
Actually, nagulat nga ako eh.
uh, mm.
Kasi nung last na punta ko dito, wala pa yung mga halaman na yan. Wala pa yung bahay.
Wala pa ba yan?
Wala, ang tagal niya pa hindi pumunta.
Wala pa. Oo.
Ah, pero si Tito parang dito po kayo
Uh, last
Nung birthday ni
nung...
nung birthday ni Raven.
Raven.
Hmm. Eh, pasensya na po kayo kasi may inayos po ako na um, something lang sa Manila kaya.
Ayos lang, naintindihan namin.
Ah, okay lang po.
Uh, so, ano kaTechRam, putulin ko po muna to para makapag-usap po kami. Thank you, kaTechRam, sa love and support. Ben, paalam ka na! Ah. Thank you, kaTechRam. Love you po, Mama Chup Chup. Mwah.